Pero kung ako tatanungin, mukhang pwede na ring next na Loonie. Pakitext, mag-ready.
Okay, tara!
Magaganap na ba ang paghaharap ng Hari ng Tugma at number one most viewed? Bago ang lahat, Solid Emz T V nga pala at mag-subscribe at pindutin ang notification bell at i-like ang video, para update kayo sa susunod natin upload na video.
Mangyayari na ba ang inaabangan na dream match, at maghaharap na ang dalawang legend ng FlipTop Battle M C? Pag natuloy ito, dadagsa talaga ang mga manunood at supporter ng liga.
Ang daming tao! Si Enigma kumita na naman!
Hindi lang naman si Sinio ang gustong kalabanan ang Hari ng Tugma, marami pang iba, na gustong agawin ang trono niya.
Okay, tara! Kahit sino naman deserve na makalaban ako basta tama yung ano eh, yung panahon eh, alam mo yun. Uh, marami, marami kayang tumalo sa akin.
Balikan natin si Sinio ang huling nag-shot call kay Loonie. Tingin nyo mga kasolid, may laban ba si Sinio sa Hari ng Tugma? Mag-comment kayo sa ating comment section, kung sa tingin nyo sino ang mas lamang sa kanila.
Walang pag-asa manalo sa akin to kahit nakatiting!
Mahihirapan kahit sino lumaban kay Loonie, dahil konkreto, solido, at kumpletong perpekto ang lahat ng banat ni Loonie, mapabars, multi at funny lines.
Alam mo ba na dito sa hip-hop, isa kang illegal na squatter, sarap mong gilitan ng cutter. Utak talangka, ugali ng typical na rapper. Porkit hindi kaya makipagsabayan sa lyrical na battle, mambabato na lang sa entablado ng literal na battle ng mineral na water. Kahapon sa kwarto, yung aircon magdamag na naka-on. Sa kama, maghapon ako nagtatatalon. Maraming salamat Kamaron at sa lahat ng barkadang Hapon sa pagkakataon. Sobrang sarap ng bakasyon, muntik ko nang makalimutan na may laban ngayon.
Hindi lang naman si Sinio ang nag-call out kay Loonie, pati na rin si Mhot sa kanya interview sa P S P League.
Pero sige, ako magiging totoo na lang din ako sa sagot ko. Siguro si ano, si Kuya Luns. Gusto ko siya makalaban.
Sino sa kanila ang pipiliin ni Loonie na makatapat sa kanya pagbabalik sa Battle League?
Okay, tara!
Kamakailan lang napag-usapan ni Smugglaz at Loonie sa kanilang reaction video sa laban ni Sinio at Poison thirteen. Sa dalawang M C rapper na nagbigay tugon si Loonie, kung papaanong laban ang mangyayari, ito ang sinabi ni Loonie.
Okay, tara! Si Mhot, hinahamon din ako. Mag three-way kaya kami nito. No?
Yun na, oh.
Mm.
Simula na ba ng pagbabalik ng Hari ng Tugma? At mapapanood at maririnig na ba natin siya ulit sa entablado? Mag three-way battle ba talaga sila nila Mhot at Sinio? Abangan natin mga kasolid. Thanks for watching.